Nakita niyo to? Itong babae na to. Hindi ko alam pangalan niya, limutan ko na. Nakita ko sa YouTube eh, sa katang lalaki. Sila yung dalawang ano, sikat na vlogger sa Pilipinas. Sila yung pinakamayaman na vlogger sa Pilipinas. Bali, kamiyembro ko sila. Ito ang ano namin, oh, si Will. Ito na sa gitna na to. Yan yung pinaka, silang dalawa, magkapatid yata sila eh. Sila yung pinaka ano, pinakamayaman vlogger sa Pilipinas. Sila nakita ko na sa YouTube video, nakita ko silang dalawa. Kasi ngayon ko lang napansin na kamembro ko pala sila. Ano? Babae na to. Kapatid yata yan. Panoorin niyo yung sana, yung kanina pinost ko na ano, yung pinaka mayaman na vlogger sa Pilipinas. Silang dalawa kapatid. Silang dalawa. Bali ano pala, magka-member pala kami. Kaya palang subscriber namin maabot na ng ganyan karami. Oh. 100 million. Yung grupo namin. So, ganda rin yung video. Bye, thank you.